Hello mga katoto at mga ka-DIY, kumusta po kayo? Sana sa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito, ano po. Sa episode po natin ngayon ay ating pong pag-uusapan ang tungkol po dito sa isa po nating exhaust fan na medyo hirap na pong umikot, medyo nag-i-stack up ng bushing, kaya i-convert na natin siya ng bearing at the same time, samahan po natin siya ng ating pong compression spring. Okay po. So makikita niyo po pagkakaiba ng conversion ng bearing with compression spring sa exhaust fan. Ano po? Alright, umpisa na po tayo. Ito po yung ating exhaust fan. At kung inyong makikita, siya po ay mayroong power na 33 watts. Okay po. 8 inches po ang kanyang fan. So, yan, atin po siyang aayusin. Yan. So, atin na po natanggal ang kanyang lock ng kanyang clip. So, ito po yung kanyang metal cap. Tanggalin na natin, hindi na natin yan kailangan. Yung kanya pong flower lock, ayan po. Hindi na po natin kailangan yan. At itong kanyang oil foam, yung oil foam po niya, nako, eh, tuyong-tuyo na po. Yan, tuyong-tuyo na siya. So, ito na po ang ating bushing. Napapalitan din natin ang bearing. At i-check po muna natin kung gaano karami ang kanyang spacer na kailanganin natin. Dahil po i-compensate natin itong width ng bushing. Okay, dito po sa ating pong shop, lalagyan po natin, i-compensate natin itong width nitong bushing na natanggal versus sa ilalagay po natin na bearing, which is medyo mas makitid po ang width ng ating bearing. So, kailangan ma-compute natin kung gaano karami yung ating ilalagay o additional na spacer. Okay po. So, gagamitan po natin siya ng ating pong caliper. Ayan. Okay. So, ayan. So, ito po ang ating kukuhanin kung gaano karami ang ating pong ilalagay na spacer dito sa ating bearing. Okay po. Para po hindi gumalaw at umalog horizontally. So, ito po yung ating caliper. Naka 0-0 po siya. Vernier caliper po ito. So, kukunan natin yung kanyang magiging additional na spacer o washer. Okay? Yan, kunin po natin ilalim niya. Yan. Perpendicular po dapat ang pagkuha dito. 90 degrees po ang ating vernier caliper. And then, i-lock po natin siya para makuha natin yung kanyang sukat.
So ito po yung sukat niya. Yan, nasa 13, mahigit sa 13. Mahigit 13 siya at medyo malapit na raw sa 14. So ang vernier scale natin dito sa ibaba ay lagpas ng 5 dahil malapit na siya sa 4. So ayun. Nasa 0.8. Okay, 0.8 po siya. Ayan. Kitang-kita po siya yung dalawang guhit sa baba at itaas po ay nagtugma. Nasa 0.8 po siya. So, bali po ang kanyang sukat ay 13.8. Okay po. Yan. Then, sukatin natin itong ating bearing. Malaman natin yung lalim niya. Para malaman natin yung difference na kailangan natin idagdag na spacer. Okay. So, ating luwagan muli itong lock. And then, sukatin natin itong ating bearing para malaman natin kaagad yung ating spacer na kailangan. Ito po pinakamabilis na paraan po para hindi kayo mag-try and error. Okay po. Yan, lock po natin. Tingnan natin siya ngayon kung ilan. So, nasa 1 to 7. 7 point. Oh, nandun din sa malapit na sa 8. So, yun, 0.8. 7.8. Yan po. 7.8 po siya. Yan. So, kunin natin difference. Gamitan natin ang ating calculator. So, 13.8. Oh, please. Yun. Minus 7.8 equals 6. Ayan po, 6. So, 6 mm ang additional po na ating ilalagay na spacer. Okay po. Yan po ilalagay natin sa isang side. So, magkabilang side po, 66 po yan. Yan. So, itong side na to, lalagyan natin siya ng 6 para po mag 0, 0 siya. Pero lalagay po natin spring para po makompensate yung kanya po magiging play. Kasi po alam niyo naman na may play po yung ating bushing type. Yan. Na mga 1 to 1.5 mm para po umikot ang bushing ay may maluwag po yan. So idadagdag po natin siya. Okay. So kunin natin ang kanyang spring na ikakabit. Bali 10 mm po ang kanyang length.
Yan. So kung 6 and then 10 tong ating compression spring, mayroon po tayong sobra na 4. So bali yung 4 po yung atin ng, yun po magiging spring back action, yung 4. Kung inyo matatandaan po, ang ating pong general rule ay 3 mm yung ating mga spring back action. Pero on this case po ay 4 dahil nga po meron natin i-compensate na play. Nung bushing po siya, meron siyang 1 to 1.5 na play. So kaya po pwede rin po yung 4. Okay. Hindi po kasi iikot ang mga bushing kung wala pong play. So sa bearing wala po, hindi po kailangan ng play. Kaya i-compensate natin yung 1 to 1.5. Ilalagdag natin sa ating washer spacer. So yan. Yan na po siya. Okay, kita-kita yung spring back action niya. Yan po ang mag-ensure na hindi aalog yung ating pong electric fan. Kahit medyo tumagal yan dahil meron siyang spring back action, mapudpud man yung kanyang washer. Lagay natin sa kabila, ito rin. Uy, hindi po pwede yata spring dito sa kabila. Parang alanganin yung haba niya doon sa ating compression spring. Tama-tama sana, isang lagayan lang, pero ang liit nung kanyang natira. So, hindi po advisable. So, gamitan na lang natin siya ng washer o spacer. Okay. Okay, spacer lalagay natin dito. Okay po. Okay, itong isang spacer natin, para mahaba. Standard ko itong spacer na to pero mukhang mahaba siya. Tingnan natin yung, naku, yung length niya eh 15. So sobra. Sobra siya. Kaya add natin siya, 15 siya, sobra-sobra siya. Okay. So itong isa, meron po tayong isang spacer dito. Nakakuha tayo isang spacer. Tingnan natin, sukatin natin kung po pwede ito. Okay. 6.5. Okay, 6.5 siya. Ayun. Makikita natin, nakagitnang-gitna siya between 6 and 7. So, ito yung 0.5. So, yan. Yan yung 0.5, medyo yung angulo niya hindi halata. Okay, tama-tama lang ito. Para yung spring naman po natin, eh, mako-compensate din yung play ng bushing na 1 to 1.5 na gap pag bushing type.
So, pwede na po ito. Tama-tama ito, yung higpit niya. Okay. So, atin muna i-disassemble itong atin pong motor para matanggal natin yung bushing dito. Okay, so atin pong tatanggalin ito. Itong ating stator. Yan. Madali naman tanggalin yan. I-adjust nyo lang po yung wire doon sa likod para po medyo humaba yung wire. Hatakin nyo ng konti yung wire, yung pagkakaipit sa likod. Yan, para mahila po yan pataas. Ayan. Yan yung wire po na yan. Medyo in-adjust na po natin yan. Tinanggal natin pagkakaipit doon sa likod para humaba siya. At na mabuksan natin itong ating bushing dito, matanggal natin. Okay. Yan. So after natin matanggal ang bushing ay close natin uli ito para hindi pasukin ng dumi. Hindi na natin kailangan yung dating mga metal cap tsaka yung mga ating flower lock doon, oil foam, bearing na lang ibabalik natin dito. Okay. Kailangan malinis to, walang oil. So balik natin siya. Okay, dahan-dahan lang. Pupukpukin natin yan. Kailangan pantayan pag pinukpok natin para bumalik sa dati. At meron naman tayong orientation yan. Ginuhitan natin yan eh. Hanapin natin yung guhit kung nasaan. Para hindi tayo nagkakamali ng pagbabalik. Ayun. Nakikita ko na yung guhit. Okay. So, ikot natin ng konti. Medyo hindi siya nakatama. Ikot natin. Yan. Okay, yan yung guhit natin. Yun. Dalawang guhit. At saka yan, dalawang guhit sa baba. Magkadugtong yan pag dudugtungin natin. Para eksakto ang kanya pong orientation. Okay. Yan. So, pupukpukin na lang natin siya para bumaba ng pantay. Okay. Ingat lang sa pagpukpok. Baka tamaan yung ating winding. Sira po yung winding yan. Kaya kailangan ingat. Alright. Ayan. Ito na, ibalik na natin sa dati. So, ito ang ating gagamitin bearing. Then, ayusin muna natin itong ating takip. Isara natin uli ito, yung clip, para hindi pasukin ng dumi. Okay.
And then, so ibalik natin yung dati na kanyang setup. Ibalik natin dati niyang setup. Okay. Yan. Mas maganda sa labas natin ilagay ito. Madulas yan eh. Maganda sa bearing, madulas yan. Balik natin yung, idagdag natin yung isang washer natin na 6.5 o spacer. And then, yan. Okay. Okay na siya. Okay, na-compensate na natin yung kanyang plane na 1 to 1.5. At spring back action naman ang magdadala sa harapan. Yan, tingnan natin kung nakasentro yung kanya pong rotor sa stator. Ayan, dapat nakalabas yung kanyang aluminum lining. Ayan, nakalabas po yung aluminum lining sa gilid. Ayan, so nakagitna yung metal niya sa gitna. Okay, so, okay, good. Takpan na natin. Magsi-self-align na po yan. Yan po ang kagandahan sa ang ginagamit natin bearing na MR148ZZ. Ayan, may spring back action siya. Kaya, no? Ayan, no? So, self-align po yan. Hindi na kailangan align-align sa butas. Pag nilagay niyan, self-align yan. Sentro kagad yan. So, ayan, walang galaw. Ayan po. Ihigpitan natin ng kanyang screw. Tornilyo. Kailangan mahigpit. Ayan. Okay, ganyan lang po kabilis yan. So, i-check natin. Ayan, kita nyo, ganda na ikot. I-check po natin kung tatakbo ng maganda. Okay. Ayan, double check natin. Talaga maganda yung ikot niya. Pre-play niya, ganda. Pre-wheeling. I mean. So, isaksak natin. Ayun. Okay, good. Very good. Ang ganda ng ikot niya. Okay, pang matagalan na po itong ating exhaust fan na to. Good. Wala kayong stock up dito. Wala kayong kaba sa stock up. Alright. Dito na lamang mga katoto at mga ka-DIY. Kung naibigan niyo po ang ating episode sa araw na ito ay paki-like na lang po. At bilang suporta po sa ating pong channel ay paki-subscribe na rin po at paki-hit na rin po ating notification bell para ma-update po kayo sa susunod ko pa po mga video na po. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye and God bless us all. Ingat po palagi.